Talamak talaga yung mga paresan dito sa Pilipinas. Kaya ang daming naa-addict sa street foods. Kaya nag-isip ako ng kakaibang pares. Pinartner ko siya sa shabu-shabu. Kaya naging pares shabu. Ito yung pares na literal na makukulong ka sa sarap.
Ano nga bang special dito sa isang paresan sa kanto?
Fusion ng pares at shabu-shabu. Bali, may tatlong kinds po ng shabu-shabu bowls po yun. Kakain ka lang ng pares 60 na naka-chopstick ka pa.
Kakaibang pares na may fusion, international at local na combination. Pinagsama-sama para sa isang unique na street food, wala kang magiging problema, ibang klaseng trip at talaga namang all good. Sugurin natin at tikman itong bagong paresang matatagpuan dito sa tinaguriang History Capital of the Philippines, Cavite.
Ako po si Marin Marasigan, owner po ng Pareshabu. Located po to sa Silang, Cavite. Alam ko naman tayong mga Pilipino, mahilig tayo magpares. Sobrang daming paresan na sikat ngayon kung saan-saan. So nag-isip ako ng idea na yun nga, magbukas din ng pares. Pero tinanong ko sarili ko na ano bang dapat ang ilagay ko na para mas maging kakaiba. So yun nga, mahilig din ako mag-shabu-shabu. So may nakita kasi akong lutuan sa China na trend doon kasi may mga tropa ako sa China na supplier. Tinanong ko yun kung may gandong lutuan ka. So yun nga, meron siyang ganun. Umorder ako, pinarating ko dito sa Pilipinas. Yun yung ginamit ko na lutuan para dito sa concept ko. Kaya naisip ko na pares shabu. Bali, pinagsama ko yung pares at shabu-shabu.
Pambihirang combination ng isang malahotpot at kumukulong street food. Ibang klaseng fusion ang ginawa na pati tema nito nakakatuwa. Pinagsama na yung gulay at mga tuwalyang maninipis ang hiwa, bumonos pa yung mga karne ng baka, squid balls, may kasama pa tong tokwa. Kakaiba, solid at kaaya-aya, pero paano nga ba nag-umpisa itong ganitong klaseng ideya?
Nung una, tinry ko lang to sa parking nung business ko kasi hindi ko naman alam kung magkiklik o hindi. Kasi kung hindi man, walang mawawala sa akin. Kung mag-click, mas ayos. Yung una, nag-tent lang muna kami. Bali, isang tent sa lutuan, isang tent sa mga nakain. Yung Pareshabu, nag-isip kami ng anong uniform. So, naisip ko muna na, yun nga, parang mga presyo yung nagluluto. Bigla akong nag-come up dun sa kulungan na setup. Kasi parang mapil mo kung nasan kang lugar na hindi lang yung pagkain yung dinadayo, pati yung mismong lugar. Kasi yung pagkain, given na yan eh. Halos pare-parehas naman yung siniserve na pagkain, pare-parehas masasarap. So yung trip ko na maramdaman mo kung yung ambience ng lugar, kaya naisipan namin yung kulungan naman. So yung mga karne namin, bali sa bahay namin yung piniprepare, overnight na nagpapakulo nung tuwalya at beef. Then sa umaga, mga before lunch, dadali na dito yun sa pwesto para i-set up na yung restaurant. Bali pagbukas namin, yun nga, yung unang-una namin yung sabaw. Then pag kumukulo na, lalagay na namin yung mga onion leek, yung mais, kasi nagpapasarap din sa sabaw ko eh. Then yun nga, nilalagay na namin yung mga ingredients na nakaikot dun sa sabaw kasi nagpa-fountain po yung sabaw niyan. So nakaikot dun yung tuwalya, karne, mais, yung noodles, tsaka yung mga shabu-shabu balls. Bali may tatlong kinds po ng shabu-shabu balls po yun. Yung broth namin, yun yung kakaiba na yun nga, pinag-fusion ng pares at shabu-shabu. Bali doon ka lang makaka-experience ng pares na malagnaw. Kasi nga yun nga, gawa po ng shabu-shabu. Mas light brown at mas masarap po. Isa pa sa anong special sa amin na yung pares namin ay kahit dun sa regular namin, may kasama na siyang noodles. Bali ano siya, crystal noodles. Yung mga ginagamit po sa japchae. Kakain ka lang ng pares 60 na naka-chopstick ka pa.
Para ka bang dumadalaw sa bilangguan, may mga kunwari pang preso tapos ikay pagsisilbihan. Talaga namang nakakawaw pati itong kumukulong fountain ng sabaw. Sa minimum na halagang 60 pesos, pwede mo nang tikman itong pares, hindi ka na masyadong gagastos. Ano nga ba ang sikreto para mapanatiling maayos ang ganitong klaseng negosyo?
Sa mga gusto magnegosyo, unang-una dapat gusto nyo yung ginagawa nyo, hindi yung sumasabay lang kayo sa trend. Dapat malakas din yung loob mo na suportahan yung business mo kasi hindi naman laging panalo yan. Dapat pag-aralan mo rin lahat ng galaw mo kasi hindi yung porket uso, gagayahin mo yung ganitong business, nakita mo sa ibang lugar, sikat yung ganto, hindi ganun. Dapat pag-aaralan mo rin yung dapat yung business mo, then dapat yung focus ka lang din talaga sa ginagawa mo. Yun nga, sumubok ka, wala naman mawawala. Lakas lang ng loob din talaga. Mga Cubs, ini-invite ko po kayo dito sa Pareshabu. Located po kami sa Silang Cavite. Open po kami ng 3 p.m. to 12 midnight. Pwede nyo po kaming i-waze po, Pareshabu Silang. Tikman nyo po ang unang Pareshabu dito sa Pilipinas. Makukulong ko sa sarap. Talaga namang manyaman, Keni.
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa JP Rizal Street, dito yan sa Silang Cavite para sa isang pares shabu.
Ay, kakaiba to, tol. Ngayon lang ako nakakita nito sa tanang buhay ko.
Siguradong sigurado ako, wala akong nakitang ibang ganyan. Pares na, shabu-shabu pa. Kaya siya tinawag na pares shabu fusion.
Kaya nga. Oo.
Say, sabaw na agad, tol.
Eh, tara na, tirahin na natin to.
Tikman natin yung sabaw. Yan lagi dapat ang uunahin, no?
Cheers.
Cheers! Oh. Alanganing shabu-shabu, alanganing pares talaga. Parang ganun talaga yung kinalabasan ng sabaw. Pinagkuluan siya ng baka, pero nalalasahan mo din yung karaniwang nilalagay sa shabu-shabu. Meatballs, mga ganun, vegetables.
Yung shabu-shabu, tol, yan ba yung parang mga hot pot ba yan?
Oh, yung hot pot na may mga thin slice na mga karne, tapos may mga gulay, ganun. Tapos pinapakuluan na ganun.
Oo. Galing, no?
Pero alam ba ano ibig sabihin ng shabu-shabu talaga?
Ano ba ibig sabihin talaga, no?
Swish, swish.
Swish, swish.
Kasi yun yung tunog nung sabaw. Diba? Parang ano, pag pinapakuluan.
Ah. Sosyal naman ang tunog ng sabaw nyo. Sa amin, block-block lang tunog nun.
<laughs> Ito lang ang nakakatuwa dyan, no? Kakain ka ng street food na pares, pero magcha-chopstick ka.
Yun nga ako medyo ng problema ng konti.
<laughs> Tingnan natin. Meron siyang halong tuwalya, karne, meron siyang gulay dyan, squid cheese ball, meron din siyang lobster, tsaka fish tofu. Umpisahan ko na dun sa na-curious ako to. Cheers!
Cheers ulit.
Totoo nga. Yun sa mga kabs, may cheese.
Aba, oo nga. Tingin ko rin nga ito ba yan, tol? Ayan.
Oo, yung bilog na parang madilaw-dilaw.
Ayan.
Yan. Galing oh.
Sumisirit, oh.
Kadalasan, lagi natin sinasabi, hindi siya magiging pares kung walang kanin. Hindi nagpatalo ang pares shabu. May kanin.
May kanin nga, tol.
<laughs> Kanin tayong kanin, tol. Mismong karne ng baka, tapos may tuwalya pa. Yung mga yun talaga yung nalalasahan mo din eh.
Sa dami nung nakalahok sa kanya, parang hindi mo naiisipin na maglagay pa ng iba pang pampalasa. Parang, oo eh.
Kadalasan, di ba, toyo, mga ganun pares.
Parang okay na siya na ganito lang. Pero siyempre, choice nyo pa rin yun kung gusto nyo gumamit ng condiments.
Eh di yung choice na yun, lagyan natin ng condiments para kompleto experience.
Ayan.
Lagyan natin ng bawang, spring onion, pampakate, paborito ni Mayor TV.
Ay, hindi totoo yan.
<laughs> Tapos haluin natin gamit ang ating chopsticks. Uy, tol, may noodles pa pala siya.
Ay, oo. Oo nga, no.
Oh, yan oh, nasa baba oh, parang shabu-shabu talaga oh. Tapos buhusan mong ganun, oh.
Uy.
Paliguan mo para laging fresh.
Anong klaseng noodles to, tol?
Alam mo yung ginagamit sa mga side dish pag nagsasamgyupsal ka, yung japchae?
Ah.
Parang ganun. Yung pinaka parang pansit nila. Kanin, sa kutsara, sabawan, lagyan ng konting karne.
Natikman mo na ba, tol?
Ay, lobster ball? Hindi pa.
Lobster ball.
Isa pang napansin ko nakakatuwa dito, yung tamang-tama na nilagyan nila ng mais, pampatamis. So pag tinikman mo to, parang sumama na rin yung mais.
Nung nakaraan, kumain ako ng chicharon na spicy.
<laughs> Tapang mo, no?
<laughs> Abot mo nga sa akin yung garlic. Bakit?
Kala ko naman hihingin mo itong nasa gitna.
Hindi! Siyempre garlic muna. Oh.
Tapos,
Oh. Lagyan mo na ito rito. Spring onion, sprinkle.
ayan. <laughs> Ay, mga meron, naghihintay na.
Ano?
Ano ba?
Yan.
<laughs> Akala ko naman sa'yo na pupunta yan.
Hindi. Gusto ko kasi one for you, one for me.
Wow!
Yan. Haluin ko muna to, tol.
Abang na abang sila eh.
Ayan, no? Kitang-kita niya, no, mga kabs, oh. Oh. Mangko lang, tol, ha.
Safe yan, tol.
Okay naman.
Okay ba? Ano?
Parang na-irritate yung throat ko.
Wala naman ah. Yeah. Tuwalya. Kain muna tayo, tol. Namnamin naman natin habang mainit pa.
Nung sinserve pa lang to mga Kabs, nung nagpe-prepare pa lang sila, natutuwa na ako dun sa napaka-unique na bumubulwak-bulwak na parang fountain na sabaw.
Oo, tol, kanina lang ako nakakita nun. Kaya nga sabi ko, nung kumukulo siya, eh kasi di ba parang yung pwesto nila parang kulungan, kumukulong-kulong.
Oh, okay.
Di ba?
Tama.
Kumukulong-kulong ang lahat ng rekados.
Tapos yung mga staff pa nila, akala mo preso, naka-orange pa, may letter P sa likod.
Ano kaya ibig sabihin ng P? Pares, no?
Pwede rin peso sign, no?
Oo.
Lahat unique, tema, lasa, fusion ng dalawang pagkain, magkaibang bansa, lahat pinagsama-sama, patok pa rin, okay na okay, mga Kabs. Swak na swak, patok na patok, nag-uumpisa sa 60 pesos, meron ka na agad, Pareshabu. Abay, mag-iiwan tayo ng apat na Team Canlas TV sticker dito sa Pareshabu dahil totoo at talaga namang manyaman Keni.
Apat! Ang dami! Uy! Baka outro na yan, ha?
<laughs> Hindi pa rin memorize.
Hindi pa rin. Hindi na ako tumama.
<laughs>
Tol, nabanggit mo na nga kanina, yung mga tao rito, mga parang preso, mga ganyan. So parang kakaiba talaga siya, di ba? Kaya naman.
<laughs> Yan na yun. O sige, sige. <laughs> Akala ko sumo ko. Sige, go.
Oh.
<laughs> Wala pa. Natawa na ako. Sige.
Kaya naman.
Yum!
Kung kakaibang pares ang hinahanap mo, mga nagsaserve ay parang preso. Sa sarap ay di magpapahuli to. Tara sugod para matikman yung pares shabu. <laughs> Ha? Ha? <laughs> Okay.
Ang galing mo, papi.
<laughs> Sa palibo!
<laughs> Bakit yun ang napili mo, Beb?
Hindi, kumpara sa'yo, kumpara shabu.
Oh, okay.
Parang gano'n lang.
At least, malapit-lapit, magkatunog, bagsak na natin.
Oo.
Ate, Nalsek, mga Kabs, kung umabot kayo dito at napakanta kayo sa magandang kanta ni Papi, <laughs> sabayan nyo kami kapag inulit niya.
Oh! Sa palibo!
Hindi ko alam kung lyrics ba lalagay natin dito o yung summary na lang para ma-comment nyo naman <laughs> kasi mahaba.
Yan.
Uulitin ni Mayor, eto na, let's go!
Masaya ba kayo? Kung kakaibang pares ang hinahanap mo, mga nagsaserve ay parang preso.
Woo!
Sa sarap ay di magpapahuli to.
Woo!
Tara sugod para matikman yung pares shabu.
1,000! Nanay! <laughs> Kumusta po kayo, nanay?
Nakakaraos naman.
Oh, okay naman.
Ang galing, mga Cubs.
Ang galing talaga nitong, oh, ibang klase.
Ang galing ng pagkakaimbento o pagkakagawa. Hindi ko alam kung imbento. Hindi naman siya imbento. Pagkakaisip ng idea na magkaroon ng pares slash shabu-shabu.
Kumbaga, yun nga, na-inspire, no? Pinagsanib puwersa yung dalawang masarap na pagkain.
Oo. Kumbaga, pinagsama mo yung sosyal at saka yung masa. Magkakasundo-sundo ang Pilipino dito, papi.
Tama. Masaya ka ba?
Masaya! Hep, hep!
Hooray! Bakit ako? Ako nga si Papi. Betong!
Uy, hindi!
Ha?
Si ano yun? Si Chad.
Ay, si Chad.
Si Lassie.
Ayan, si Lassie.
<laughs>
Yan. Si Chad. Oh, tsaka si MC. May gulay buhok. May gulay buhok, MC. Yan.
Sila po ang Bex Battalion ng Team Canlas TV.
Cubs Battalion yan.
Oh, Cubs Battalion.
Cubs Battalion.
Oh, Bex tapos Cubs Battalion.
Oh, Cubs Battalion.
Oh. Ang Bex Battalion, kala nyo kayo lang ha. Meron kami dito pambato.
Meron din kami rito. Eh, tol.
<laughs>
Tol. Bago tayo mapunta sa kung saan, pansinin mo naman yung t-shirt ko.
Ay, oo nga.
Oh.
Available na to sa Shopee.
Alin?
<laughs> Ito po ay tinatawag na tribute shirt dahil meron siya lahat ng mga segment at mga salitaan or mga tumatak sa Team Canlasan dyan.
Yan. Yan.
Team Canlas TV, Manyaman Keni, rule numbers, lahat-lahat, pati tips ni Tata.
Yan. Kompleto yan.
Available na sa Shopee at palagi nasa description link.
Yan.
Nasa description box ang link papunta doon.
Yan.
Yeah.
Yan.
Maraming maraming salamat pala doon sa mga previous episode namin na may mga umorder doon. Thank you, thank you sa palagi niyong pagsuporta sa Cubs Nation, sa Team Canlas TV. Yun, mag-ingat kayo palagi. Siguro hanggang dito na lang, no? Kasi lunchtime ngayon yung init. Tsaka baka nagtataka kayo, mas maaga pa po kami sa opening. So 3 p.m. pa yung opening. Sa mga oras na to ay alas 12. Papansin nyo kami-kami lang muna. Ingat kayo palagi. Palagi kayong ngumiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Tulad nito. Ano yan?
Ha?
<laughs> Anong ngiti yan? Pati Kemboy.
Kending, kending, kending yan.
Ngiting kendeng.
<laughs> Ngiting kending, kending.
Sabi ko ngiti lang.
Oo.
O sige, ako si Cubs Test.
At ako si Mayor TV!
At mula dito <laughs> sa Silang Cavite. <laughs> Kami, ang bagal tuloy ng house.
<laughs> Ayusin mo!
Kami po, ang team Canlas 2023 na lagi magsasabi at papaalala sa inyo.
Huwag naman yung kakalimutan. Lagi nyo tatandaan! <laughs> Tol.
Teka lang. Ang gulo ng outro mo. Nakakagulat.
Naintindihan na nila yun.
Cheers tayo, papi.
Oh, cheers!
Cheers.
Umiinom ka na lang, tumatawa ka pa eh.
<laughs> Hindi ko nga malunok eh.
Hindi ko malunok yung rite eh.
<laughs> Sige na. Manyaman!
Kenny!
Bye! Isang funny.
Peace out! Masaya ba kayo?
Bakit yung tiyan ko? Wala sa storyline yun. <laughs> Naging Willie Revillame.
Tara, kumain tayo!
Sino? <laughs>
Wala bang nakakaiyak na kwento?
Teka, masakit na tiyan ko. Sino ba magtatakip nito?
May patakip mo na sa kanya. Eh, si...
Bebex Battalion.
Hindi.
Cubs Battalion.
Oh, Cubs Battalion, sabay-sabay.
Cubs Battalion.
Cubs Battalion.
Tayo, sir. Yung damit, ilagay mo lang sa likod. Pero yung isang hawak mo, sa'yo yan.
Ay, thanks! Totoo.
Oo nga. Eh, mukhang nagtatampo ka na eh.
Hindi ako nagtatampo. Thank you sa akin. Ano na? Thank you, sir.
Paano? Pinamigay niya yung sapatos niya. Palitan mo na lang. O, yan na. May bago ka na. May pamasko mo na yan, ha.
Oh, thank you, thank you. Hindi ko na
Isang buwan na lang, Pasko na eh.
Ba't ka naiiyak?
pamimigay to, promise.
Thank you. <laughs> Uy, hindi ka salit eh. Kasama.
Ay, thank you nga.
Okay. Hoy, damit ko yan.
Uy, thank you, ah. Thank you.
Ba't ka naiiyak?
Sige na, sakay ka.
May naiiyak siya. Tingnan mo. No.
Hindi ko na inabot na gano'n. Basta akala niya sa atin yun.
Thank you, sir.
Ay, naiiyak siya.
Kaiyak, Seb, ha. Alis na tayo.
Gusto ko lang malaman yung size mo.
Ayan na, oo.
Uy!
Bakit parang naluluha si Conejo?
Uy! Grabe naman yun ni Kay. Thank you, Kabjes.
Eh, baka kasi nagtatampo siya kasi daw si Papa Ocho, witness.
Thank you. Well, LeBronx.
Ah, ikaw, okay naman yan, pang ano yan, pang jogging mo.
Oo, magja-jogging tayo bukas. <laughs> Jogging tayo, mga Kabs.
Next bonus clip na tayo mga Cubs. Punta tayo doon. Or kung ano man yung nakarecord na susunod, panoorin niyo. Panoorin niyo to. Eto na. Let's go. Time check, 6:24 a.m. Papunta tayo ngayon sa Cavite para dun sa napanood nyo na pares na shabu-shabu. Ganito tayo kaaga pupunta kasi mahaba ang biyahe at first time natin ulit after almost 1 month na makikita ang lumang City Hall ng Valenzuela. Tama ba ako?
Tama!
Ang aga nyo ah. Wala pong late ngayon. Magkita-kita tayo dun sa tapat ng Old Valenzuela City Hall. Siyempre, Brukada. Dadaanan natin si Mayor at si Jumbo. Hindi muna natin gagamitin si Bubbles dahil hindi tayo kasya dyan. 5-seater lang yan. Balik tayo kay Chico. Itong 7-seater natin. Chico nga pala ang pangalan nito. Matagal na to dahil katas siya ng kotse. Chico ang pangalan niya. Tama ba yun?
Tama!
<laughs> Tara na, let's go! Bye! Time check, 6:41 AM. Wala pa kami dun sa Old Valenzuela City Hall. Mayor Jumbo, kung mapapanood nyo to, nag-breakfast buffet muna kami sa Lola Ima. Kasi itong dalawang to, yaya ng yaya. Yan, gusto niya mag-breakfast. So dito muna tayo. Dito kasi na-vlog na namin to pero dun sa main branch nila. Pero meron din silang only breakfast dito. Subukan natin. Let's go! Dakong 7:56 AM, nandito na tayo sa tapat ng Old Valenzuela City Hall at medyo nililigpit pa dahil galing to sa mga pagsara ng video at andyan na si Mayor, naka-tribute shirt, parehas! Wow naman! Tol, kamusta? Long time no see, tol. Long time no see. Balita, tol.
Tol, good morning, tol.
Long time no see, matagal-tagal na rin yung chicharon na yun eh.
Oo nga eh. Parang ano pa yun eh, mga 6 months ago.
Meron. Meron pa nga sa bahay eh. Diretso na tayo. Magkita-kita tayo sa Cavite. Let's go!
Cavite.
Ang tinaguriang Miron Shot. Ayan ang mga Miron. Nanonood na naman ng mga paikot.
Yan, tama yan. Yung ganyan. Yung ganyan pwesto, okay yan.
Oh?
Meron ka na.
<laughs> Miron ka lang dito ah.
Meron ba?
<laughs> Nagtuturo.
Kumukuha na ako ng papel eh. Para may papel ako eh.
Miron.
Yan, tama yan. Yung ISO mo, babaan mo ng konti, yung ISO.
Gawin mo 35 mil.
Babaan mo daw yung ISO mo. Sabi ni Miron, pag pinapanood nyo sa end screen, pagkatapos ng bonus clip na to, eto yan.
Ayun pala yun. Akala ko yung camera yung umiikot nun eh.
Ay, hindi mo alam?
Akala ko gumaganon yung camera.
Ano ka ba naman?
Yung pala yung umiikot.
Meron pala tayong ganyan.
Mali. Uy, wag mong tulungan. Magaan lang yan. Alam niyo kung bakit? Light lang yan. Light.
Oh! Ano ba itong mga Miron na to? Alam niyo, ang cute niyo dyan. <laughs> Pag pinapanood dito.
Talaga tong si MC tsaka si Lassie. Oh. May ginagawa si Chad eh.
Shoutout po, Vex Battalion. Ito kayo ang version ng Team Canlas na Vex Battalion. Chad, kamusta na, Chad?
Uy, makinis naman ako dun ah.
Hindi naman ito makinig.
Galing mo.
Oh!
Oy. Kasi ang linaw, siya si Chad eh.
Oh.
O, sino si MC Lassie dyan?
Di ba may kulay ang buhok niya?
O, si MC yan.
Oh. Ikaw si Lassie.
O, si Lassie. Ganun ka, ganun ka, ganun ka. <laughs>
Pwede, pwede.
Kuha, tama, tama. Lassie, Lassie.
Vex Battalion, collab kayo ng tatlo. Yan yung version nyo ng Team Canlas.
Yan.
Mga Miron.
Ayusin mo, Chad, ha?
Thank you po. Salamat po. Mga Kabs, uwi na tayo. Ito yung katabi nila, medyo Korean style. Kila Sir din to. Tingnan nyo, parang nasa train to Busan. Yan o. Meron tayong stasyon dito. Tapos ito naman yung Pareshabu. Tapos meron silang parking. Yan o.
Maraming salamat po. Salamat sa inyo, sir. Thank you, thank you very much po.
Shoutout po kay Patrick.
Siya din si Patrick.
Hindi po, yung isang kasama namin dito.
Akala ko siya din. <laughs>
Papa-shoutout.
Shoutout sa iyo, Patrick. Shoutout sa buong buo ng Pareshabu, lalo-lalo na kay sir. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa pagtanggap sa amin. Mga Cubs, Pareshabu, JP Rizal, di ba sir? JP Rizal, Silang Cavite. Ito yung harap nila. Ayan, may parking area. Pwede kayo mag-park dyan. Salamat ulit, sir. Una na po kami. Bye-bye.
싸주겠니? 너만의 온기로 언제든 날 안아주겠니?